Hirap na hirap na siyang umarangkada. Kaya ko siya papalitan ng primary clutch assembly. Isa nga sa issue na ito, kaya ko siya papalitan ng primary clutch assembly kasi may lagutok siya after ng revolution, lalo pag cold start. Mahina na rin talaga siyang humatak. Masyado ng galit yung makina bago pa lang siya umarangkada. Papalitan ko na rin siya ng clutch lining, pressure plate, papalitan ko na rin pati spring. Pagsasabay-sabayin ko ng palitan para umokay na yung hatak ng kanyang arangkada. Ang bigat ko nasa eighty-seven to eighty-nine kilos ako plus si Missus pa. Dito kami sasakay, mahina na talaga siyang humatak para sa amin. Ganito yung nararamdaman mo sa motor mo, mahina nang humatak. Kung halimbawa Honda Wave, Honda one two five, X R M, kahit pa Smash, kasi pare-parehas lang yan semi-automatic. Pag na-rev mo tapos may aftershock siya na ano, nalagutok, lalo sa part na to, primary clutch assembly ang sira niyan. O kaya yung clutch damper. Pero mas maganda, palitan nyo na mismo yung primary clutch assembly kasi kakaunti naman yung diferensya kung meron ka naman budget. Okay, so yun yung gagawin ko. Abangan ninyo. Shinare ko lang sa inyo yung pag-troubleshoot kung paano yung may aftershock na lagutok. At saka mahina na siyang humatak. Kailangan birit na birit na o kailangan galit na galit na yung makina para umabante yung motor. Ganito. O, di ba? Galit na galit na yung makina, bago pa lang siya arangkada, napakakonti pa lang din ng arangkada. So magbabago yan, makikita ninyo after natin palitan yung primary clutch assembly at saka yung kanyang, uh, yung clutch lining niya, pressure plate, at saka yung, uh, clutch spring. Papalitan din natin yon. Alright? So kung gusto mo ng ganitong mga usapin about sa motorcycle road safety, please follow SuperDaD Finds and we'll see you around.